Tol, nandito tayo sa Bicol area. Ayan o. Kasama natin mga mima. Yan, magbablog tayo ng volleyball. So mga tol, mga senior laban sa junior. Ayan o. 10-15 lamang yung mga senior, mga tol ah. Ay, ang sexy. Ganda ng set. Oo, bukalkal. Laki mo no. Taas tumalon. 16-10 ah, 16-10. Ah. Sexy. Ayun na. Pinalo.
Baka na paano yung libero? Okay, paano yung libero?
16-11 ah. Limang lamang ng mga ano, senior. Calvin. Number 3. Eh. Wala daw, wala daw, wala daw. Tuloy-tuloy yung laban na yan, ha. Noy, pakita mo, Noy. Patay, naghubad ng tsinelas, ha. Naghubad na ng tsinelas. Last set na, last set. Lamon. Kaso, ano, may tawag, traveling. Traveling. Hop. Lamon, lakas ng palo. Boom! Uy, Nesty yun! Si Nesty sumalo nun, ha? Oh! <laughs> Uy! Uy, nagkapalo ka pa rin. <laughs> Nesty, ang galing ni Nesty. Uy! Bakbakan! Okay. One, two. Ang ganda na laban! Bang! Woo! Noy, double block yun, Noy, ah. Double block. Ang ganda. Ang lupit. 18-12, 18-12, ah. Double block, di pwede yun. Di pwede yun. Lalo na. Uy! Uy! Inilagan. 19-12 ba? 19-12. Pito ang lamang, pito ang lamang. Lakas ng palo, inilagan dun sa mukha tumama yun. Lakas nun. Espiritu, pass to Bonifacio. Di obra. 20-12, mga tol, walo ang kalamangan. Asuela. Espiritu. Ey.
Lakas pumalo ah, lakas pumalo. Tol, next na tayo dito, tol. Volleyball lalaruin natin ha. Volleyball lalaruin natin. Ayun na. Ey! Ey! Bumagsak! Calvin. Spiritu. Number 28. Nesty! Pag, nagkapaluan na. Lalakas. Oh! Sheesh! Lakas pumalo oh. 24, ano, 20-14 mga tol ah. Ay, sayang. 21-14. Ganda na laban. Je, referee ka dyan, Je. Je. Referee ka dyan. Hey! Usay. Ang usay. Ito, match sila niya, no? 1v1, no? Habol! Tumama dun, mga tol. Score pa rin yun, score. Ah, wala, wala. Calvin? Eswela? Wala na. Ayun na yung pinsan ko ha. Pumasok na yung pinsan ko ha. Papalo yata. Babae, tol! Grabe naman yun. Tabla na, tabla na yung laro. Grabe nun, lakas pumalo ah. Palong-palo. Tabla na yung laro. Tabla na, tabla. Tabla na, Noy. Tabla. Tapos pumalo. Ayun yung score natin ha. 22-19, tatlo na ang kalamangan ng mga senior. Lang mga utol, kinukuha yung bola. Nakuha kaya? <laughs> Hindi nakuha. Sa bubong pumunta, sa bubong. Iwan ng bata mga utol. Nagdakma na. Yun, tuloy yung laban.
Yun na, tuloy ang laban. Boy, start na ha. Next tayo dito mga utol ha. Uy! Iwan. Grabe naman si Calvin. Lakas pumalo mga utol. Ay. Tatlo lang lang mga, tatlo lang. 23-20 mga utol.
Dahil lang ba yan?
Oh! Labas, labas, labas. Labas, labas. Calvin, number 3, Akisap. Ay! Sayang. Tama sa ulo. Mamaya tayo ah. Ayan na lang oh.
Ito malaki. Gusto niya malaki.
Spirito! 25-20 mga utol ah.
Malapit na.
Limang lamang.
Magkano lang yan?
31 na ata yan tol.
Ah, nag-change na ba?
Oo, tapos na yan tol. Oh! Bata lang oh.
Convert na nga sa ano yan.
Ayan na! Di kinaya talaga. Di nila kaya ito number 29. Lakas mag-block.
Feeling ko spiker na to next year. Bago spiker yung
Sexy! Tinipin lang. Whoa! Ano yung ginagawa mong dive? Hindi niya nakuha. Pero ang ganda nun ha. Gandang dive yun. Outside sa labas talaga. Outside talaga. Nay, raise to ano yan, Noy? 30. Tatlo na lang oh. Habulin nyo. Hindi makalamang yung mga junior, mga utol ah. Akisap. Spirito. Number 28 to number... Oy! Hindi ko talaga ubra. Lakas mang block oh.
Blocker, mga utol. Warning na, mga tol, ah. Isa pa, bawi. Nahiya. Inside tayo, ang galing. Kala mo papalo, pero ano lang. Di ba, tol? <laughs> Anim lang, ah, anim, ah. Asuela. Lamon na lamon. Last na, last. Ah, 1 to 40 pala. Outside, outside. 29-23. Game ball, game ball. Nice game, nice game. Nice game, nice game. Tignan mo ang lobot, bes. Ay, sige.